Dumagundong ang buong City Sports Complex ng San Jose Del Monte, Bulacan nitong Biyernes ng gabi sa konsyertong idinaos bilang panimula ng kanilang ika-8 taong selebrasyon ng Tanglawan Festival.
Kakaiba kasi nga since nung pandemic, medyo mas light tayo do sa mga activities natin, no? But by this time talaga yung 10 araw talagang pinagsama-sama, siniksik para mas mai-highlight pa yung mas magiging kagandahan at yung transformation ng San Jose Del Monte from dating relocation na now would be the next tourist destination.
Tinawag nila itong Pasiklaban sa Tanglawan na may temang Tanglaw ng Kahapon, Ngayon at Bukas, a Cultural Fashion Show. Pinasaya at mas pinasigla pa ang gabi ng pagtatanghal ng sikat at hinahangaang performing artist ng bansa. Ibinida rin ang mga ilang kasuotan na sumasaklaw sa kasaysayan ng bayan at binigyan ng makabagong disenyo ng mga kilalang designer ng bansa. Sa ikalawang araw naman ng kanilang selebrasyon, ibinida ang mga talento ng lungsod sa pamamagitan ng makulay at magarbong Ari-Ariahan Festival na nilahukan ng bawat barangay at mga eskwelahan. Iba't ibang kompetisyon din ang idinaos tulad ng street dancing kung saan nanalo ang City College of San Jose Del Monte. Layo nito na mapalakas pa ang turismo sa syudad para lumago pa ang kanilang ekonomiya at makapagbigay ng trabaho sa mga residente.
We would like to welcome guests, investors sa aming distrito at make it a point na friendly kami.
Kasabay nito, isinusulong rin na maging isang highly urbanized city na ang San Jose Del Monte, kaya isa sa kanilang tema ay Yes to HUC.
Kami naman ay naririto para mas lalo pa naming ibigay ang mas progresibong lungsod.
Mananatili po kaming Bulakenyo, natutulong po sa aming kapwa Bulakenyo. Walang mababago doon.
Samantala, sinabi naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na isasabay na ngayong barangay at sangguniang kabataang elections ang botohan sa pagiging HUC ng San Jose Del Monte. Kaya naman lahat ng mga botanteng taga Bulacan, tatlong balota ang matatanggap sa araw ng halalan.
Kaya po may isa pang balotang ibibigay sa kanila at yun po yung balota kung ang katanungan ay kung pumapayag sila maging highly urbanized city ang syudad ng San Jose Del Monte.
Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.